Mga ano no, yung sumakabilang ano ba to? Nang sa makabilang <laughs> network, sa makabilang negosyo no, na nainip sa LiveGood. Ayan, didiretson ko na no. Para sa inyo to, magbayad lang ulit kayo ng nine dollars and ninety-five cents. Balik na ulit kayo sa LiveGood. Bakit? Yung forty dollars na one-time affiliate mo, that is for the rest of your life. Okay lang kung sumakabilang bakod ka. Okay? Ulit ulit. <laughs> Balik ka dito. Wala tayong ano, hindi tayo nag ano na <laughs> nawala yung yung thought ko. Wala tayong ano, hinihindian. Wala tayong sinisipa, you know, ang ganda ng LiveGood eh. Balik ka lang kasi hindi ka na ulit magbabayad ng forty dollars. Kasi ang uh, pero pero ano, kung naka-lock in ka sa sponsor mo dati, nakilala na no, na, na siya, siya yung sponsor mo, stay with them. Right? Kasi ano na ang mukha mo gagamitin mo pag ikaw naging diamond, <laughs> ano? But yun lang sa akin, ano. Kung bato-bato sa langit ang, mat- ang matamaan, may bukol. <laughs> May bukol. Pero we're gonna be diamond. We're gonna be, you know, making, you know, not just a living, not just a lifestyle. We're gonna be making a generational wealth here in LiveGood. And I can feel it, you know, from the